Noong eleventh century o halos isang libong taon na ang nakakaraan, ang Byzantine Empire ng mga Kristiyano ay nalagay sa alanganin dahil sa pag-usbong ng malakas na Muslim Empire ng mga Seljuk Turks. Dahil sa mga pagkatalo sa digmaan, unti-unting napasakamay ng mga Seljuk ang teritoryo ng Byzantine. Ang emperor nito na si Alexios the First Komnenos ay nagpadala ng mensahe kay Pope Urban the Second at humingi ng tulong sa mga kapwa nila Kristiyano sa kanluran para labanan ang mga Seljuks. Nakita naman itong isang magandang pagkakataon ni Pope Urban the Second para pagkaisahin ang mga Kristiyano na nagkaroon ng alitan dahil sa pagkakaiba ng mga paniniwala at sa intensyon na rin na bawiin ang Holy Land mula sa mga Muslim. Isa pa ay kailangan din ng mga Kristiyano dumadayo at naninirahan doon ang proteksyon. Noong ikadalawamput pito ng Nobyembre ten ninety-five sa isang pagtitipon, nanawagan si Pope Urban sa lahat ng mga mandirigma na tulungan ang mga kapatid na Kristiyano na makipaglaban at bawiin ang Holy Land sa kontrol ng mga Muslim. Sinabi niyang ang mga mahihilig sa gulo ay mas mainam pang ilaan na lang ang kanilang lakas para sa makabuluhang bagay at ang sino mang makikilahok daw dito ay siguradong maliligtas ang kaluluwa kahit sila pa ay naging mga makasalanan. Kumalat sa buong Europa ang panawagang ito at dahil sa bayolenteng pamumuhay ng mga tao noon at gusto nilang malinis sa kanilang mga kasalanan, marami ang nakilahok. Karamihan sa kanila ay tapat ang layunin, ngunit marami rin sa mga lumahok ay naghahanap lang ng adventure at ang iba naman ay gusto lang magkamit ng yaman sa pandarambong sa mga aatakihing bayan. Ang mga nakilahok sa kampanyang ito ay naglagay ng krus sa kanilang kasuotan bilang simbolo. Kalaunan ay nakilala ang kilusang ito bilang mga Crusaders.
Bagamat ang panawagan ni Pope Urban the Second ay para talaga sa mga mandirigma, maraming mga ordinaryong tao ang nagka-interes at nakilahok sa kampanyang ito. Ang mga hindi organisadong grupong ito na binansagang People's Crusade ay nagsama-sama at nauna nang naglakbay. Sa pangunguna ng kilalang mangangaral na si Peter the Hermit, sila ay nagmarcha papuntang Constantinople, ang sentro ng Byzantine Empire. Ngunit dahil hindi organisado at walang mga disiplina, di naiwasang maghasik ang mga ito ng lagim sa mga bayan na kanilang dinaanan. Libo-libong mga Hudyo sa Europa ang kanilang napag-initan at pinagpapaslang dahil sa paniniwalang ang mga ito ang responsable sa pagkapako ni Jesus at mga kalaban ng Kristyanismo. Marami ring mga bayan ang ginulo nila dahil sa iba't ibang dahilan. Gaya noong sa bayan ng Zemun, ang pagtatalo sa presyo ng sapatos sa isang tindahan ay nauwi sa matinding riot na humantong sa pagkamatay ng libu-libong mga Hungarians. Minsan naman ay inaatake nila ang mga bayan para makakuha ng pagkain. Nang makarating na sila sa Constantinople, tinanggap sila ni Emperor Alexius at nakiusap na antayin ang mga pangunahing pwersa ng krusada. Ngunit hindi makapag-antay ang grupo kaya hinayaan na silang pumunta sa teritoryo ng mga Turks. Doon ay naghasik na naman sila ng lagim at inatake ang mga kalapit bayan. Dahil dating teritoryo ng Byzantine ang lugar, karamihan ng mga naninirahan doon ay mga Kristiyano din. Walang awang inatake at pinagnakawan ng grupo ang mga tao at kahit pa mga bata ay kanilang pinagpapaslang. Pinayuhan sila ni Peter na manatili lang muna at mag-antay sa pangunahing pwersa ng krusada, ngunit hindi na nakikinig ang mga ito sa kanya at nagpatuloy lang sa pandarambong sa lugar. Isang araw habang naglalakbay, ang grupo ay inambush at pinagpapaslang ng mga Seljuks. Dahil karamihan ay mga ordinaryong tao lang at walang mga kasanayan sa pakikipagdigma, wala silang binatbat at madaling tinalo sa labanan. Sa tinatayang apatnapung libong miyembro ng People's Crusade, nasa tatlong libo lang daw ang nakaligtas at nakabalik pa ng buhay. Ang masasabing tunay na unang krusada ay binubuo ng mga maharlika, kabalyero at ilang tagapaglingkod ng simbahan sa Europa. Pinangungunahan ito nila Hugh of Vermandois, ang nakababatang kapatid ng hari ng Pransya, si Godfrey ng Boulogne kasama ang kanyang mga kapatid na sila Baldwin at Eustace, ang mga Norman Lords sa Italia na sina Bohemond at pamangkin nitong si Tancred, Conde Raymond ng Toulouse kasama si Bishop Ademar, Conde Robert ng Flanders, Duke Robert ng Normandy na anak ni William the Conqueror, at ang mayamang si Stephen ng Blois.
Mula sa kani-kanilang bayan, sila ay naglakbay at nagtagpo sa Constantinople. Ang kanilang pinagsama-samang bilang ay nasa animnapung libo na isa sa pinakamalaking pwersa na nabuo sa kasaysayan ng Europa. Hindi inaasahan ng Byzantine Emperor na ganun kadami at katindi ang pwersang riresponde sa kanila, kaya hindi niya maiwasang kabahan at magduda, lalo na sa presensya ng pwersa ni Bohemond na dati nang umatake sa kanila. Kaya bago ipadala sa teritoryo ng kalaban, isa-isa niyang pinanumpa ang mga ito ng katapatan at mangako na ibabalik sa kanyang imperyo ang mga teritoryong mababawi nila. Pumayag naman sila at bilang kapalit, binigyan sila ni Emperor Alexios ng limpak-limpak na kayamanan. Noong nasa teritoryo na ng mga Turks, ang mga Crusaders ay nagtataka dahil taliwas sa kanilang inaasahan ay wala ang presensya ng kanilang mga kalaban. Napagdesisyon na nilang magpatuloy at kinubkob ang bayan ng Nicaea. Ang syudad na ito ay ang kapital ng Sultanate of Rum na pinamumunuan ng batang sultan na si Kilij Arslan. Ito ay may magandang depensa at nagtataas ang mga bakod. Pinalibutan nila ito at inatake, ngunit hindi nila ito magawang pasukin ng persahan. Kaya inantay na lang nila itong maubusan ng pagkain nang sa ganun ay mapilitang sumuko. Isang araw, biglang nagpakita si Kilij Arslan dala ang tinatayang sampung libong mga sundalo at inatake sila. Ngunit dahil sa dami ng mga Crusaders ay hindi nakaporma ang mga ito at nagsipag-atrasan. Nagkaroon ng konting labanan, ngunit tuluyang nakaatras ang mga Seljuk Turks. Lumipas ang maraming araw at tila hindi pa rin nauubusan ng pagkain ang mga taga-Nicaea. Nadiskubre nila na sa kalaliman pala ng gabi ay may pumupuslit sa likuran para mag-supply ng pagkain. Mula noon ay binantayan na rin nila ito at tuluyan na ngang nagutom ang mga tao sa loob. Ngunit bago pa sumuko ang mga Muslim na nagbabantay sa loob, naisip ni Emperor Alexios na paniguradong nanakawan at dudurugin ng mga Crusaders ang buong bayan. Isa pa ay baka sakupin nila ito at hindi na ibalik sa kanya. Kaya naisip niyang unahan ang mga ito at nakipagkasundo sa mga bantay na sa kanyang puwersa na lang sila sumuko kapalit ng kanilang ligtas na pagtakas. Isang umaga, nagulat na lang ang mga miyembro ng krusada na makita nila na bandera na ng Byzantine Empire ang nakasabit sa mga bakod ng Nicaea. Dismayado man at pakiramdam na pinagtaksilan dahil sa naganap na sekretong negosasyon, ay nagpatuloy nila lang ang mga Crusaders sa pagmarcha papunta sa tunay nilang pakay, ang Jerusalem. Samantala, kaya pala wala ang presensya ng mga Turks sa pagdating ng mga Crusaders ay dahil abala ang mga ito sa pakikipagdigma sa mga kapwa nila Muslim. Hindi rin masyadong inintindi ng mga Turks ang mga Crusaders dahil akala nila ay kapareho ito ng unang grupo ng mga mahihina lang. Matapos ang matagumpay na pagkubkob sa Nicaea, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay papuntang Jerusalem.
Dahil sa laki ng kanilang puwersa, naisip nilang mas mainam na hatiin ito sa dalawa. Ang puwersang pinamumunuan nila Bohemond at Robert of Normandy ay naunang naglakbay, habang ang iba ay susunod naman sa kanila makaraan ng isang araw na pagitan. Kinagabihan ay pansamantalang nagkampo sila Bohemond sa lupang malapit sa Dorylaeum. Alam nilang ang mga Turks ay nasa paligid lang, ngunit hindi nila ito masyadong pinansin. Kinaumagahan bago pa pumutok ang liwanag ay nagising na lang sila sa kaguluhan dahil sa ginagawang pag-atake ng kanilang mga kalaban. Sakay ng kanilang mga kabayo, rumagasa ang mga Seljuks at pinagpapatay ang lahat ng kanilang madaanan. Agad kumilos ang mga Latin at nakipaglaban, ngunit dahil hindi sila pamilyar sa estilo ng mga Turks na mabibilis at nagagawang pumana habang tumatakas ay hindi sila umubra. Si Bohemond na isang magaling na leader ay agad nagpadala ng mensahero para humingi ng tulong sa iba pang mga pwersa na nasa hulihan at inutusan ng kanyang mga sundalo na bumuo ng pabilog bilang depensa. Sa pag-aakalang iyon na ang kanilang katapusan, marami sa kanila ang lumapit na sa mga kasama nilang pari at ikinumpisal ang kanilang mga kasalanan. Pinaulan na sila ng mga pana at bato ng kanilang kalaban, ngunit nanatili ang kanilang disiplina at matapang lang na sinasalag ang bawat atake ng mga Turks. At sa awa ng Diyos, matapos ang ilang oras ng matinding hirap sa ilalim ng matinding sikat ng araw at walang katapusan na pag-atake ng mga Turks, ay sa wakas nagdatingan na ang iba pa nilang mga kasama na agad tumulong sa labanan. Mula sa pagdepensa ay inutusan ni Bohemond ang kanyang mga mandirigma na umatake at lumusob na rin. Naging matindi ang labanan, ngunit dahil sa pinagsama-samang pwersa ng mga Crusaders ay paunti-unti nilang nagawang baliktarin ang sitwasyon at nagawang paatrasin ang mga Turks. Dahil sa magkasunod na kabiguan sa kamay ng mga Crusaders, napagtanto ni Kilij Arslan kung gaano kalakas ang kanilang mga kalaban, kung kaya't hindi na niya ito muling hinarap sa labanan at nakontento na lang sa mga hit and run tactics at pangsasabotahe sa paglalakbay ng krusada. Sa susunod na video ay ipagpapatuloy natin ang ating kwento ng unang krusada at ang mga pagsubok na kanilang haharapin sa siyudad ng Antioch, kung saan ay masusubukan nang husto ang kanilang tibay. Please leave a like, comment at pakishare mo na rin itong video.